At namin yung mga kabataan guys, ari ni sila sa motor. Oh.
Dapat mo ah.
Shout out sa mga classmate mo.
Mapuli na kami sa kay kapatid niyo.
Shout out. Oh. Shout out na kay papa ko.
Din papa mo.
Shout out kay papa mo. Shout out na kay Port.
Hello.
Shout out na kay Port.
Sa ba sa baon ni Port.
Shout out na sa amiga ni Port.
Wala kami ka. Wala kami. Wala kami.
Away kami ga. Mapuli na kami guys. Oh, nagsugat kami sa mga estudyante guys. Ah. Puli na kami. Puli na kami guys. Oh, damo, guwaay na ka mga estudyante. Ang ibandi guys, gindalaya ka ang bagya guys. Di na mag, may plano, di na magbalik. Pakapon.
Bye-bye.
Dalaya ang bagya mo. Di na magbalik.